Yan, malinis na. Oh, lakas ng tubig. Yan. Woo! Tubig na. Antayin na lang natin luminaw yan. At para magamit natin. Yan, malinis na. Oh. Yan yung mga kasama ko naglinis. Yung isa anak ko dyan, yung isa pamangkin ko. Yan. Kami, hanggang baba yan. Maraming hose yan sa baba. So ito na yung pinaka-last. Ay, mayroon pa sa taas, isang hose. So malinis naman dun sa taas. Yan. Dapat natin pangalagaan yung inang kalikasan, lalo-lalo na yung ating katubigan kasi dito tayo kumukuha ng pang-araw-araw nating pangangailangan sa bahay. Pag wala yung sapa, mangangamoy tayo. Kasi anong gagamitin natin panghugas? O, di ba? Kaya dapat natin pahalagahan to. Okay, mga kabaknad, bye-bye. Bye-bye. I love you. Thank you for